Maganon ka naman, JJ.
Ang ganda ng background namin.
Mm.
Para maganda. Naiipit yung ano. Tingin mo sa akin.
Ayun yung terminal.
Ang ganda ng ano, ilaw.
Galing kami ng Santa Lucia, ngayon nandito naman kami sa SM. Ayan, dito magtatagpo-tagpo ang buong pamilya. O, diba? Kasi magpapalagay si Mr. ng salamin. Meron. So, doon sa Santa Lu, ang tukoy talaga namin ba't kami pumunta, nagpagawa kami ng calling card. Yon, kaya ayan, natapos na, tapos kumain lang kami doon. Ngayon, dito naman kami sa SM para naman sa salamin ni Mr. kasi nga, yun, kailangan na para sa lisensya ng kanyang sasakyan. Kailangan daw nakasalamin na. Kaya ayan, need namin magpagawa ng salamin. Kaya ayan, nasa SM na tayo. Kumusta kayo dyan sa likod? Kayo ba hindi pa pagod ang miya namin?
Tulog.
Hindi pa ba pagod?
Tulog? Hindi ba tulog?
Gising pa ang aming Mia. Where? Ngayon, ayun, nag-chat-chat ang buong family na hindi nakatira sa amin. <laughs> Siyempre, yung nandito lang, yung <laughs> nakatira sa bahay. Yung dalawang anak ko, ayun, dito kami magtatagpo-tagpo sa SM. O, di ba? Sama-sama ang buong family. Ayan, di off muna si madam sa tindahan. Ano? Parang ang sarap ng buhay, yung timang walang stress baga na. Pabili, pabili, pabili. O, di ba? <laughs> Relax, relax muna tayo. Na. Kasi mister kasi medyo layas din. Gusto pag linggo, wag daw ako magbukas ng tindahan. O, di ba?
Kaya ayan.
Yung
Laboy-laboy muna si Madam na. Bye-bye! Pa magsuot ng ano.
Huwag yan, tiburado mo dito yun eh.
Saan?
Ito, mo, wala.
Ayan, nandito na lahat ang buong family.
Burado na yung mukha namin.
Ah, Gian!
Wait lang, papapicture din ako. Ano kayo?
<laughs> Andito na, nagkita-kita na kami sa SM, SMS.
Ayoko nga, dito. Wala kayo. Bigay mo lahat yun.
Tagpuan ng mga person.
Ang pinakamaganda.
<laughs> Ah, son, isama mo naman to.
Ay, siya kailangan. Sorry, hindi natin kapatid yung bata doon. Ayaw, hindi natin kapatid yun.
Naka-open na yan, video lang.
Ay, kapatid natin yun. May isa pa pala, may kapatid. Ay, hindi.
Ay, ayaw mo na.
Ayaw mo na, ayaw mo na. Ayaw mo na.
Paano ibaliktad to, ma?
Ay, hindi. Sige. Ay, oo nga pala.
Sa likod.
Uy, pa di kasali. Dito kaya. Ay, wala. Kasali.
Kaya pa kasi yung mga na to eh.
Isa pa.
Uy, sa akin din ah. Dapat kasi kasama ko kay mama.
<laughs> Bakit yun? Bakit ini-isnab yung kay mama?
Ano yung video yung kay mama? Uy, cellphone ko.
Naging yung akin nak, di ba?
Ah.
Naririnig si Papa, wala. Kawawa naman.
Ay, ma'am, kasi sila mga boys na eh.
Uy, cellphone ko.
Ito.
Hello. Naka-video ka nila.
<laughs>
Hello. Bilisan mo, yari ka mamaya.
Ito na.
Bakit ako sa picture nila eh?
Ba't naglalag?
Tamo, naglalag. Huwag kayo gumalaw.
1, 2. Isa pa. Wait lang, isa pa. 1, 2. Ah!
Next!
Ba't na ganito? Tignan mo nga.
Yun niya lang <laughs> Atis. Malaki ka na.
Kompleto ang family. O, diba?
Dili.
Kompleto din. Kahit hiwa-hiwalay na kami ng bahay. <laughs> Dito ang amin. <laughs> Saan ka makukumpleto? Sa SM pa. <laughs>
Ako.
Kompleto ang family. May buntit kami na family.
Huwag mo hawakan yung siyang ko ah.
May buntit din kami na, may butete kami family.
Ay, mamamali. Mamamali ng hawak ha. Mamamali ka ng hawak ha. Ba, mabate, gano'n. Nag-aabulo na sila.
<laughs> Ganon.
Tapos, pagtapos sa
Magkamali ito. Ito naman butete. Ito bontet. <laughs>
isyo daw sunod.
Cute natin. <laughs> Ang cute natin. Cute kaya natin.
Tayo kakain pa. Si Joy.
Sa mura na lang.
Nasa ate?
Umalis. Bumili.
Ay, my day ngayon.
<laughs>
Yung cover photo niya kasi same eh. Eh, nasa motor, pinicturean niya.
Lagi siya nagpapalit ng ano. Ba't ganon? Palit siya ng palit.
Siyempre, pwede naman.
Pwede ba? Bakit ako hindi nagpapalit?
Nagpapalit kasi dapat. Pero dapat ngayon, iba ng level.
Ate Yel! Same here.
Kasi yung family picture tayo dun sa ano, photo dyan. Ano nga yung sa photo? Dun sa photo. Sa grade N na, sa grade.
Ano agad yung welder natin, oh.
Ha?
My new work.
Nakapost agad.
My new work. Bago yan?
Foam shredder, oh, yung ginagawa natin ngayon.
Aray, nagbubo.
Ito yung sakyan, oh.
Ano yung tignan mo?
Then, ano yon?
Bebe!
Hingi ka kay tita? Huwag na, may laway na niya yan.
May laway ni tita yan.
Kasi hindi ka naman kasali dyan eh.
Hoy, nak, ba't hindi ka na kumain?
Ha? Parang kulang pa sa'yo eh.
Mm-hmm.
<laughs> Joke lang.
Kay ate yan, hanapin ni ate. <laughs> Kulang pa talaga, bit ko eh. Ang gulo ng buhok ko.
Ito, taas naman nito sa paa.
Suway.
Sarap yan.
Uy, ba't hindi ito bukas, nak?
Kasi yan. Dito kasi. Hindi na binalik ng bodega yung ano.
Ano yun?
Ayan, nandito na nga tayo sa bahay. Dumating na nga tayo galing sa galaan. <laughs> So, nagbukas pa ako ng tindahan. Ayan, o, diba mga ka-viewers? Alas 8 na ako dumating. Pa nagbukas pa ako. Ngayon, 9 o'clock na. So, bukas pa ako hanggang 10. Ayun, diba? Humahabol-habol pa naman. May benta pa tayo. Kasi nga dumating ako ng 8 eh. So, pwede pa. Kaya ayan, bukas pa ngayon si Madam. Ayan na nga, Madam. Gala pa more. <laughs> Ayan, morning na to mga ka-viewers. Siyempre, dahil gumala kahapon, so ang daming naiwang trabaho. So, ayan, katatapos ko lang manupe. Ang oras ngayon ay 11:45 na. O, di ba ngayon lang ulit nakaharap sa camera. Kasi, siyempre, naglaba ako nung Sabado, so ang dami talagang tupiin ko. So, ang ginawa ko, nagsara ko kaninang 9. Tapos, nanupi ako. Tapos, ayan, natapos naman ako, nagbukas ulit. So, mamaya ulit maligo, magsara ulit ako ng 30 minutes para naman sa pagligo. Ayan, mga ka-viewers, diba? Ganun lang talaga ang buhay mag-isa. Tapos, syempre, dahil dyan, nandito pa yung in-order ko sa Super 8 na nagkakahalaga siya ng 8,000, halos 8,900, ganon. Ayan, siyempre, pagkatapos ko ligo, ito naman ang haharapin ni Madam. O, diba? Kahapon ko pa sana ito naligpit. Kaya lang si Mister nga, ayun, yaya ng yaya kasi nga yung calling card daw niya, tapos yung salamin nga niya. Kaya, ayan, kahapon ang dami kong lakad talaga. Una, nagpa-check up nga, ay nagpa-examine nga ng dugo si Mister. Umalis kami ng alas 7 ng umaga. Tapos, pagdating, nagbukas pa ulit ako ng tindahan. Tapos, umalis naman kami ng mga 11:30 para naman pumunta ng Santa Lucia Mall para naman magpagawa ng calling card. Tapos, pagkagaling namin sa Santa Lucia Mall, pumunta na naman kami ng SMS. Yun nga, para nga lang, yun nga, para nga tawag dito, para nga makapagpagawa ng salamin. Ayun, ayan, dyan naman, andyan naman sa unahan, 'di ba? Wala nga pala akong ganap dyan na pagpunta namin sa AO. Ayan, sa AO kami kasi nagpagawa ng salamin. Sobra kasi talaga ang haba ng pila. Ayan, pang 13 kami, so ang daming pasyente. <laughs> Ayan, sa AO, kaya hindi ko ginustong magganap-ganap na kasi ang daming tao, ang daming tatamaan ng camera. So, syempre bawal naman yun. Kaya ayun, ang ginawa namin, nag-ano na lang kami dun sa AO, nagpa-check up si Mister, tapos ipinila ng pang 13 siya dun sa pila. Tapos, Yun nga, binalikan namin ulit. Sakto naman pagbalik namin, pangatlo na lang kami sa huli, kami na. So, ayun, chinik up na nga si Mister. Tapos, yun nga mga ka-viewers, talaga grabe. Umabot ng 9,800 ba yun? 9,000, basta 9,000 something. Kasi yung doon pa lang sa ilalagay na ganitong salamin, ang halaga na ay 4,300. Yun ang sinabi ng doktor. Kasi nga, kailangan, mahal talaga siya kasi may kasama nga yung pang-driving ba. So, astigmatism, kung ano pa nagsasabi. Basta, hindi ko na siya na ilagay sa isip ko. Basta yon daw talaga ang babayaran doon sa salamin na ilalagay na may mga grado. Tapos, yung pinaka-length niya, yung pinaka ganito, ang pinaka salamin, <laughs> ganyan. Ano ba tawag dito? Ano, 4.9. Oo, kaya, ayun nga, 9 something talaga. May 4.9, 4, 4.9, 4.3, 4.9, 4.3. Basta 9,000 plus. May discount siguro kaya, basta 9,000 plus, 9,007, ganun. Ayun, di ba? Basta, ang alam ko lang yun, tinandaan ko lang yung 9,000. Oh, kasi nag-down lang naman kami ng 5,000 kasi nga, sa ano pa naman, sa Saturday pa ipinapakuha. Kasi nga, may papagawa pa nila kasi nga walang available na panglagay dun sa salamin na grado. Kaya, ayun, Saturday pa makukuha. Yun, pag nakuha ni Mr. yon, magpapaano na siya. Mag-e-exam ulit doon sa driving license niya. Kasi itong nag-renew nga siya, hindi nga siya pumasa dahil nga medyo lumabo na yung mata. So, kaya kailangan niya talaga magpasalamin. Ayan na nga mga ka-viewers. So, okay na. Naayos na rin namin. At least marami din naman kaming nagawa. Talagang yun nga, nakapagpagawa ng calling card, na okay naman yung salamin. Nagsama-sama pa kaming buong mag-anak. Okay naman mga ka-viewers. Kaya lang, ang masama lang, yun nga, ngayong araw na imbakan ako ng trabaho. <laughs> Imbis na nakapagpanupi na ako kahapon, imbis na nailigpit ko na nga ito kahapon. So, ngayon ko siya lahat gagawin. So, dahil nga sa ang oras na ay magto-12 na, tapos hindi ko pa yan naumpisahan. So, ayun, kakain lang ako, tapos maliligo, tapos magliligpit pa dito sa bahay dahil ako nga lang mag-isa. Malamang sa malamang mamayang hapon ko pa ito mabubuksan. Ayan, kaya ayan mga ka-viewers, hanggang dito na lang muna itong vlog ko. Bye-bye! Happy lang ang life!